Gusto nyo ba ng mainit at napakabangong arrozcaldo? O kaya malinamnam at malapot na lugaw? Pwes isi-share ko to sa inyong aking kinakainan na talaga namang lagi kong binabalik-balikan. At ito nga ang Mayroon Stop Silugan, Goto at Arrozcaldo na matatagpuan nyo dito sa Candida Arcade sa may San Pedro, Laguna. Ang Mayroon Stop Silugan Goto Arrozcaldo ay malapit lang sa isang sikat na lugawan dito sa San Pedro na Bonet's Lugawan at malapit din sa Eat Sleep Burger. At para mas madali nyo makita, ang Candida Arcade ay tapat lang ng mismong plaza ng San Pedro.
At bukod nga sa lugaw at arrozcaldo, meron din silang may offer sa inyo na mga silog meals. Meron din silang chicken adobo, pork adobo, at lahat yan hindi lalampas ng 100 piso. Meron din silang malawak na dining area na meron ding pa-alfresco sa labas at meron din naman pwedeng pumwestuhan sa loob.
Eh ano ba bang hinihintay natin? Order na kami at tayo'y kakain na at titikman na natin ito.
Tsaka isa pong ano, dalawa pong tokwat baboy ba yun? May tokwa lang po ba? Ano, dalawang tokwa lang.
Itlog na lang. Oo nga, itlog na lang. Sir, lugaw, sir. Anong ano, kulay? Dilaw, puti.
Lalagyan natin ng ano, yung masarap nilang sauce ng tokwat baboy. Pero tokwa lang in order namin. Lalagyan ko ng konting chili powder. Na matamis-tamis eh. Tapos, yung bituka ng baboy nila, melts in your mouth. May patak ng tokwa. Yung tokwa nila, hindi na ganun kalutong, pero okay din kasi masarap pa rin naman siya kahit hindi malutong. Sarap.
Ano to, ate? Ate, isa, dalawa, tatlo, apat.
Yung ano niya, tawag dito, yung isaw, pagka kinain mo, tutunaw siya sa labi. Konting, hindi siya makunat. Konting nguya mo lang, tunaw na. Sarap. Sarap, may dugo eh. Dugo. Tokwa.
Siyempre, titikman din natin yung kanilang okoy. Ay, okoy. Okoy pala tawag sa amin. Lumpia pala dito.
Oo! Ano mo kayo dyan?
Sarap. Siksik din. Hindi siya panay balat. May kamote, may toge, may hipon. Eh, tsaka iba pang gulay. Sarap. Pwedeng higupin yung ano eh, suka. <laughs>
Yun lang, kung natakam kayo at gusto nyo subukan itong Mayroon's Tapsilogan, Goto at Arrozcaldo, sugod na kayo dito sa Candida Arcade, malapit sa San Pedro Municipal Plaza. Bye-bye!